Mga testimonya ng magkapatid na Patidongan malaking tulong sa kaso ng pagkawala ng mga sabungero ayon sa DOJ. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jairus Peñaflorida.
RMN Live Report.
Kasi yung anak ko na yun, hindi naman po salbahe. Bakit gano'n na po ang ginawa sa kanya? Kung sabi nila na ninyo, yun na po ba ang bayad yung paslangin sila? Ganun-ganun na lang po ba ang ginawa ninyo?
Naging emosyonal ang ilang kaanak ng mga nawawalang sabungero nang maghain sila ng reklamo sa Department of Justice laban sa ilang individual kabilang na ang negosyante at gaming tycoon na si Charlie Atong Ang na itinuturong utak at nasa likod ng krimen. Ayon kay Nanay Merlin, ina ni Roel Gomez na napaulat na nawawala noon pan 2022, kahit ilang taon na nakalipas ay hindi pa rin niya matanggap ang sinapit ng anak.
Lungkot ang nangyari sa pamilya natin, anak. Yung mga kapatid mo, ako na magulang mo. Higit sa lahat yung mga anak mo, wala na pong, hindi ka na umuwi. Yung pala ganun na pong nangyari sa'yo.
Samantala, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na hindi nila titigilan ang kaso hanggat hindi ito nareresolba. Malaking bagay din na niya ang mga testimonya ni Julie Dondon Patidongan o alias Totoy sa pagdiin kay Ang sa kaso.
Siya ang main player sa e-sabong eh. Siya ang main player dyan, siya ang amo ni Totoy or Dondon. Pera niya ang pinababayad para sa trabaho na ginagawa ng mga kontraktor na pulis. Kaya ang mahalaga talaga dito ay malitis to. Hearing, trial talaga ang mahalaga rito. Magkaroon na ng trial to on the merits. Kasi nga, kahit sa kasaysayan ng ibang bansa, pag criminal organization, napakahirap po ipatunayan ang mga krimen na ginawa at ginanap na lalo-lalo na pag pinag-uusapan natin yung number one sa organization.
Kinumpirma naman ni Remulla ng kapatid ni Dondon na si Elakim ang isa sa sinasabi niya noon na bagong witness na may mahalagang impormasyon.
Ang reliability niya ng kanyang testimony is foolproof in many ways because his picture appears in the return of the cyber warrant granted by the court na sa isang ATM withdrawal na ATM ng isang missing sabongero. Kaya ang tingin namin ay talagang reliable rin talaga. It also proves that Totoy or Dondon was saying the right thing. Totoo yung sinasabi niya. At ano yan, mas mabigat pa dyan, na-witness siya rin ng pagpatay.
10 tao yung na-witness siyang patayin.
Hindi naman direktang kinumpirma ng kalihim kung kasama sa mga kinasuhan ang celebrity na si Gretchen Barretto na dati nang inuugnay kay Ang.
I'm a Jane Doe. Maybe if there's a Jane Doe, maybe she's the one. I don't know. Pero kasama yan sa pwede nating sabihin na persons of interest. Pwede natin sabihin yun.
Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, Tatak RMN.